Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon, kilalanin si Li Dongju, isang 66 taong gulang na lola mula sa China na may pambihirang layunin, pagbibisikleta sa 100 bansa. Sa kanyang espiritu ng pakikipagsapalaran, nasakop na niya ang 12 bansa sa dalawang gulong. Ngunit ang kanyang paglalakbay ay malayo sa madali. Nagsimula ang paglalakbay ni Li sa pagbibisikleta noong 2013 matapos dumaan sa isang mahirap na diborsyo. Nahihirapan siya sa depresyon, para siyang palaka na nakulong sa isang balon, hanggang isang araw, nakita niya ang isang grupo ng mga siklista na dumaan sa kanyang bahay. Ang tanawing iyon ay pumukaw sa loob niya. Bumili siya ng helmet ng bisikleta, at niregaluhan siya ng anak niya ng folding mountain bike. Mula sa sandaling iyon, nagsimula ang kanyang pakikipagsapalaran. Simula noon, nagbisikleta si Li sa buong Southeast Asia, Europe, at Oceania, bumibisita sa mga bansa tulad ng Cambodia, France, at Australia. Ngunit ang kanyang mga paglalakbay ay may kasamang mga hamon. Nagsasalita lang siya ng Mandarin, kaya umaasa siya sa mga translation app para makipag-usap. Ang pagbabadget ay isa pang pakikibaka, kadalasang pinipilit siyang matulog sa mga parke, gasolinahan, o maging sa mga sementeryo. Sa kabutihang palad, nakilala niya ang mga mabuting Samaritano sa daan na nag-aalok sa kanya ng tirahan. Si Li ay nagretiro mula sa isang pabrika ng tela noong 2002 at ngayon ay tumatanggap ng buwanang pensyon na 23,000. Ngunit noong una siyang nagplano ng paglalakbay sa Tibet, mayroon lamang siyang 1,500. Para makaipon, nagtrabaho siya bilang tagapaglinis ng bahay sa loob ng isang taon. Ang kanyang unang internasyonal na paglalakbay sa pagbibisikleta ay nagsimula sa dalawang bihasang siklista na nakilala niya online. Gayunpaman, pagkatapos ng isang linggo sa Vietnam, iniwan nila siya dahil baguhan pa lang siya. Sa kabutihang palad, isang lokal na siklista na nagsasalita ng Mandarin ang tumulong sa kanya na bumalik sa China. Sa kabila ng mga pagkabigo, hindi sumuko si Li. Nagbisikleta siya sa 20 lungsod sa China, kasama ang kanyang pinakamamahal na poodle, si Xili. Kumuha din siya ng maliliit na trabaho sa paglilinis sa mga spa at hotel upang suportahan ang kanyang mga gastos sa paglalakbay. Sa bawat paglalakbay, nagkakaroon siya ng higit na kumpiyansa. Sa paglipas ng mga taon, solong nagbibisikleta si Li sa buong Vietnam, Cambodia, Thailand, at Myanmar sa loob ng 70 araw.
Umikot din siya sa 6 na bansa sa Europa. Ngunit hindi lahat ng kanyang pakikipagsapalaran ay maayos. Sa Australia, nawala ang kanyang backpack kasama ang lahat ng kanyang gamit sa pagbibisikleta at kinailangan niyang palitan ang lahat. At habang tumatawid sa hangganan ng Bosnia at Herzegovina, napagkamalan niyang high five ang signal ng mga gwardiya nang talagang hinihiling nila sa kanya na huminto para sa inspeksyon. Para kay Li, ang kabaitan ng mga estranghero ay ang pinakakasiyasyang bahagi ng kanyang paglalakbay. Sa Australia, sa isang nakakapasong araw, binigyan siya ng isang mag-asawa sa isang ng isang bote ng malamig na tubig, isang hamburger, at ilang mga granada. Sa isa pang pagkakataon, inanyayahan siya ng isang mag-asawang siklista na manatili sa kanilang tahanan pagkatapos malaman ang tungkol sa kanyang mga paglalakbay. Bilang pasasalamat, laging may dalang Chinese note si Li na ibinibigay niya sa mga tumutulong sa kanya. Pagkatapos ng 3 taong pahinga dahil sa pandemya, naghahanda na si Li para sa kanyang susunod na malaking pakikipagsapalaran, pagbibisikleta mula Kazakhstan hanggang United Arab Emirates. Maaabot ba niya ang kanyang layunin na bisitahin ang 100 bansa? Sa kanyang walang takot at independyenteng espiritu, walang alinlangan na patuloy siyang magpedal patungo sa kanyang pangarap. May inspirasyon sa kwento ni Li. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para abutin ang iyong mga pangarap. Like, share, and subscribe for more incredible stories of adventure. Huwag kalimutang I-like, share, at I-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, magkita-kita tayo sa susunod na video.